Hi everyone! For today's vlog, samahan niyo na naman kami sa aming paglalakbay at dahil nga uuwi kami sa aming probinsya.
Pagdating nga namin dito sa may City Mall, eh sarado pa nga sila kaya inantay lang namin na magbukas para bumili nga kami ng Jollibee ng mga bata. Nag-grab na nga lang din kami at eto paparating na at nakasakay na rin kami, on the way na kami papuntang airport. Bumili na nga rin pala ako ng pagkain nila para pagdating namin ng airport, pakainin ko muna sila dun sa may canteen bago kami mag-check-in. Inagahan na nga lang din namin umalis kasi nga para marami pa yung oras namin at para hindi kami nagmamadali. Iniisip ko din kasi lunch na yon, syempre rush hour, baka matraffic kami sa daan. Kaya eto, dahil maganda naman at hindi kami na traffic, so nakarating kami ng maayos dito sa may airport. At last, nandito na nga kami sa canteen at pinapakain ko na yung dalawang bata. So as you can see, nandito kami sa Iloilo Airport, papunta kami ng Manila. Pagpasok na nga namin sa loob, eto nga, pina-check-in ko na nga lang yung baggage namin, tapos pumunta na kami sa itaas para magantay na lang kami ng flight namin. At dahil boarding time na, eto, pumila na nga rin kami ng mga bata para makapasok na kami sa loob ng eroplano. Tuwang-tuwa na naman sila dahil nga three years na hindi sila nakasakay ng eroplano. Simula nung nakauwi kasi kami dito sa may Iloilo. So ngayon lang na naman sila ulit makakasakay at eto, enjoy na enjoy sila dahil gusto na nilang ma-meet yung mga cousins nila.
Finally, at nakaalis na rin ang eroplano at on the way na kami going to Manila. At eto naman si Sian, natutuwa ako na nakikita siyang natatakot sumakay ng eroplano kasi dati pa kasi nung bata siya, eh ganyan na siya. Takot na takot siya sumakay ng eroplano. Samantalang si kuya niya patulog-tulog lang. And sa wakas nakatulog din siya at para makapagpahinga na rin silang dalawa. Pagkagising nila, eto Manila na. So ganun lang kabilis ang aming biyahe. At dahil nga nandito na kami sa Manila, sinundo pala kami ng cousins ko, si Ate Kat, tsaka si Kuya Noah. And pagdating nga namin dito, sila mama at yung mga pinsan ko, sila tita ko, ay gumagawa sila ng ube halaya. Nakakamiss yung pagkain na to. Kasi ito tuwing may birthday sa amin or mga kaganapan sa pamilya namin talaga, ay ito talaga yung number one na linuluto namin. Kaya ito naman, tuwang-tuwa yung mga bata at nagkita-kita silang magpipinsan. Dito nga pala kami magki-Christmas sa Manila, tapos sa twenty-seven uuwi kami sa aming probinsya sa Isabela. Habang nagpre-prepare nga kami ng aming handa para sa Christmas, eto, nag-usap-usap muna kami magpipinsan, tapos sila tita, habang nag-uusap, nagtatawanan, nakakamiss yung ganitong mga bonding namin sa pamilya namin. Nakausap din namin yung pinsan namin, si Kenneth, na nasa U S A. Ang sarap sa feeling kapag magkakasama kayo, no, yung hindi kayo nauubusan ng kwentuhan at tawanan. At dahil nga Christmas na eto, nakapag-prepare na kami ng aming handa. And Merry Christmas everyone! Let's enjoy and eat!
Wow!
Namasyal nga pala kami dito sa may Molito, dito sa may Las Piñas. Sobrang tuwang-tuwa nga ako sa mga bubbles dito dahil nga kapag tinouch mo siya, umuusok siya bigla. Sayang nga lang, hindi namin kasama yung mga bata at dahil nga maulan ngayon dito.